Eto, mga kaaksyon, mula ulit sa Riyadh, Saudi Arabia, isang Pinay domestic helper ang humihingi ng saklolo ma-rescue siya sa poder ng kanyang umanong abusadong amo. Ang kanyang pinadalang panawagan, panoorin po natin ito.
Po ay humihingi ng tulong or panawagan sa Ako Bicol, Ora Mismo Tabang. Ako po ay overwork. Ako po ay pinaglilinis sa ibang bahay. Pinipilit na magtrabaho kahit ginanon na sa damit. Po ay walang sapat na pahinga at walang sapat na tulog. Minaliit, tinakot na ipapulis kapag hindi daw po ako magtatrabaho. Sana po matulungan niyo po ako na makauwi ng Pilipinas.
Yan, mga kaaksyon, ang panawagan ni Julian Biacoro na ngayon ay live nating makakausap na nasa Saudi Arabia siya ngayon. Bago natin makausap si Julian, yung asawa muna ang kausapin natin. Ano, ito yung nagpaabot din sa atin ng reklamo patungkol sa kalagayan ng kanyang asawang si Julian. Magandang hapon.
Magandang hapon din po, ma'am.
Apo, ano yung pangalan mo?
Vicente Fabricante po.
Kailan niyo po nalaman ito pong sitwasyon ng inyong asawa doon po sa Saudi Arabia?
Last month po, ma'am.
So paano niyo po nalaman itong patungkol po sa sitwasyon ngayon na dinadanas ng inyong pong asawa doon sa Saudi?
<clears throat> Sabi po ng asawa ko noon, ma'am, bakit daw nililipat-lipat siya ng bahay? Ililipat siya doon sa anak para magtrabaho, maglinis doon sa kabilang bahay. Ano po daw yung trabaho niya, overwork? Yung lagi sinasabi sa akin, kahit yung pagtulog niya daw po, natutulog na lang siya, gigisingin pa siya para magluto daw po ng ano, almusal. Oras ng pahinga niya na lang po sana yun eh.
Sa ganun ang mga sitwasyon ng asawa mo, ipinaabot kaagad sa iyo yung kanyang sitwasyon. At nung nalaman mo ito na ganun yung nga yung kanyang pinagdadaanan doon, ano yung kaagad na ginawa niyo po, sir?
Yun nga po yung pagsabi niya sa akin na yung sa Ako Bicol. Ngayon lumapit po ako, nag-chat po ako na humingi ako ng tulong kasi nahihirapan na daw yung asawa ko po doon.
Nababanggit niyo po, sir, na paiba-iba po yung kanyang mga amo. Dinadala siya kahit saan.
Opo.
Ito po ba ay napaabot niyo na po sa kanyang agency?
Nagreklamo na rin po ako doon kaso wala pa po atang ano sila eh.
Sa tingin niyo po, base po sa kwento ng asawa niyo, nakailang amo na po ba siya?
Sa totoo lang po, doon sa kontrata niya kasi isa lang yung ano, yung among babae lang, yung matanda po ata yung pinakaamo niya. Ngayon, abang tumatagal po, sabi niya, bakit nililipat ako doon sa anak? O wala naman daw sa kontrata yung ililipat-lipat siya, isang bahay lang talaga.
Base sa kontrata, syempre, sa kontrata talaga dapat isa lang po yung employer. Pero sa kwento po ng misis nyo, paiba-iba yung kanyang amo.
Opo. Oo nga po.
Kailan po lumipad ng Pilipinas papuntang Saudi Arabia ito pong asawa niyo, sir?
Ngayon, June 12, 2024. Mag 1 year po siya ngayon, June 12.
Kailan niya po naramdaman or na-observe na gano'n na po yung nangyayari po sa kanya? Simula po ba ng pagpunta niya ng Saudi, talagang overwork na po siya?
Nabanggit niya lang sa akin, simula daw nung mag 6 months na siya.
Kailan niyo po last na nakausap ito pong misis niyo?
Nung isang buwan, nag-video call po kami. Kaso hindi ko siya makausap po ng ano, kasi bawal magsalita doon. Nag-usap kami sa love language lang po. Mag-isa lang po siya doon na katulong sa malaking bahay.
Pinagbabawalan siya ng kanyang amo na makipag-usap.
Sa inyo.
Opo.
Nagkikita lang po kayo through video call, pero ang pag-uusap nyo ay sign language lang. Ito bang pagtrabaho ni Mrs. sa ibang bansa ay first time niya?
First time po, ma'am.
Vicente, nababanggit mo kanina na nabanggit na ito ni Mrs. sa kanyang agency. Pero hindi nyo alam kung ano yung update ngayon.
Opo, hindi ko po alam yung update.
Ano yung agency niya, Vicente?
Power po, Power. Bang naano ko lang sa agency niya, ang pangalan, Power. Ano yung ano ng agency niya eh.
Power Recruitment Agency, ganon.
Opo.
Kayo po, hindi nyo pa ito naidulog sa OWWA or sa kanyang local agency?
May inanon pa ako sa agency nila, si Ma'am Sara. Eh, ano daw po nila, aksyonan nila. Kasi maghihintay pa daw po. Yun po ang pakasabi.
Kailan mo siya last na nakausap?
Siguro 2 weeks po, 2 weeks.
2 weeks ago.
2 weeks na po nakakalip. Opo.
So hanggang ngayon, walang update.
Tumawa.
So ngayon, Vicente, idinulog mo ito sa amin, sa aming programa. Ano ngayon yung gusto mong mangyari?
Gusto kong makauwi na siya para hindi na mahirapan, ma'am. Para sabi ko nga sa kanya, ako na lang ako yung magtatrabaho ulit dito. Dito na lang siya para mabantayan yung mga anak namin, ma'am.
Meron ka bang pagsisising nararamdaman, Vicente, na pinayagan mo itong si Mrs. na magtrabaho abroad?
Ma'am, ako po hindi nagsisisi kasi kagustuhan niya rin po, ma'am. Kasi gusto niya ma-experience talaga yan. Ang ano ko lang po, nahirapan din ako sa kalagayan niya ngayon.
Miss na miss mo na din itong si Mrs. mo.
Kung sa miss na miss po, miss na miss na rin kasi medyo ano na eh.
Eto, makinig ka, Vicente, ano, dahil nasa kabilang linya na ng telepono ang local recruitment agency ni Julie at makakausap natin si Miss G. Panganiban, ang Social Welfare Officer ng Pinoy Overseas Workers Employment Resources. Ma'am, pamilyar po ba sa inyo ang nangyaring sitwasyon ni Julie Ann doon po sa Riyadh?
Yes, ma'am. Nakarating naman po sa amin yung concern po ng aplikante sa pamamagitan po ng kapatid niya. Immediately po, nung nakausap namin at nakarating sa amin yung complaint ni aplikante, immediately po in-endorse po namin yung concern sa counterpart agency namin. And then, ang sabi naman po ng agency, yung welfare officer po doon, immediately po ipo-pull out sila. Ang in-inform po kasi nila sa amin after po ng Eid, sabi nila sa amin.
Ma'am G, nababanggit niyo po yung term na immediately. Matanong ko po, kailan po nakarating po sa inyo ito pong reklamo ng OFW at nito pong binabanggit niyo pong kapatid kung bakit po nakarating po sa inyo yung complaint? Kailan po ito?
Nung huli pong message sa amin, na-receive po namin yung 2024 pero immediately na-address naman po at nag-message naman po sa amin si Miss Biacoro na okay na po siya. After that, wala na po kaming na-receive na iba pang complaint. And then nakarating ulit sa amin yung huling reklamo niya po. Nito lang siguro mga May po.
First week of May ngayong taon na yan.
Opo, ngayon taon na po na to.
So ibig sabihin, dalawang beses po nagparating po sa inyo ng reklamo. Yung una pong complaint, ano po ito?
Yung regarding po ito dun sa SIM card na wala nga pong magamit na SIM card at walang communication. So na-address naman ho ito ng Maayos po doon sa agency, nabigyan naman po ng aksyon agad. So ito na lang pong pangalawa na to na naiparating po sa amin ng kanyang kapatid. Immediately naman ho.
Yung una po yung concern niya with regard sa SIM card at nabigyan po ng solusyon. Kaya nagsabi po yung OFW na okay na. Yung pangalawa pong complaint or concern niya, ano po yung nilalaman nun?
Opo. Overwork po siya at yun din pong sa SIM card din, sa communication.
So ngayon po ay ilang araw na din, May 22 na po ngayon. So ang binabanggit nyo po immediately. So kung immediately po, siguro short period. Mahaba na po yung 5 araw. Pero ilang araw na din po, wala pong development. So asan po doon yung immediately po, Ma'am G?
Opo, pinapa-workout naman po namin sa FRA kasi po ang gusto nga po ni employer is after 8 June 6. So hindi na ho kami pumayag sa gusto nila mangyari. Kausap po yung welfare mga nakakaraang araw, ang in-inform ko po sa kanya, hindi na ho natin pwedeng hintayin pa yung after Eid na sinasabi nyo. Kailangan ma-pull out po si employer. Every day din po kami nagpa-follow up sa FRA, ma'am.
So hanggang ngayon po ba wala pa pong response sa inyo yung employer kung possible na pong i-pull out itong si Julian?
Ngayong araw na to, kung sa office time po nila doon, mabigyan po kami ng feedback.
Inshallah din po ma'am, ano, umaasa po kami na within the period nito pong buwan, sana po maganda po yung update mula po sa employer.
Yes, ma'am. Magbibigay po kami ng update sa kanyang kapatid or sa kanyang asawa po.
So umaasa kami dyan ma'am, ano, pangahawakan po namin yan dahil kayo po yung local agency dito ni Jolie. And umaasa din po yung pamilya na makakauwi po ng ligtas sa mas lalong madaling panahon ito pong si Julie, ano po?
Yes, ma'am. Noted po.
Sir, alisin nyo na po yung iniinda nyo po dyan na pag-aalala po kay Mrs. ano, dahil the moment po na naando na po sa embassy ay aalalayan naman po ng kanyang agency.
Okay po, ma'am. Okay po.
Okay po, sir?
Okay po, ma'am. Okay po.
Opo.
Thank you po. Thank you po.
At wag po kayong mag-alala dahil mananatili po kaming nakasubaybay sa concern pong ito at sa inyo pong idinulog pong problema o reklamo dito po sa aming tanggapan. At
Maraming maraming salamat po, ma'am. Mabuhay po sana kayo, ma'am.
opo, maraming salamat at wag kayong mag-alala.
Sana, sana marami, marami pa po sana kayo matulungan.
Opo, salamat din po. Huwag kayong mag-alala dahil sabi ko nga kanina, patuloy kaming tututok dito sa sitwasyon para makauwi ng ligtas ang iyong misis dito sa Pilipinas.